E. Only Congress can do that. Wala po bang?
Pabor ako dyan noon pa man. In fact, yung original version ng TRAIN Law na ifinile, ang pinanukala ko ay bigyan ng standby authority ang Department of Finance na babaan yung um, value-added tax na pinapataw sa petroleum products. Bakit? twelve percent ang V A T. Pag tumaas yung presyo ng langis, halimbawa, mula forty dollars patungong one hundred dollars, e di magkakaroon ng malaking kita dahil percentage tax yung V A T ang gobyerno. Hindi ba mali yun? Babalikatin, papasanin ng sambayanan yung malaking kita ng gobyerno, samantalang wala naman yun sa pinroject nilang kita um, para sa taong yon. Kung hindi ako nagkakamali, ang projected na presyo ng um, krudo, ng crude oil um, ay nasa forty to forty to sixty dollars for twenty twenty-five. Pag pumalo yan ng eighty isandaan dahil sa kaguluhan sa Middle East, eh di may malaking porsyentong makukuha ang gobyerno, hindi naman niya tatama yon. So, um, babalik, mumungkahi namin muli yung standby authority niyan sa pagpapasok ng um, Kongreso. Yung adjustment ng excise tax, which is a fixed amount, binigyan namin sila ng standby authority pero for two years lang. Um, tapos na yon. Nag-lapse na yon ng twenty twenty. So, kailangan ng panukalang batas nga para magawa yun. Hindi, yung TRAIN Law. Yung TRAIN Law.
Pero sir, may panawagan din na i-abolish na yung oil dereg- ah, deregulation law. Ah, considering yung situation ngayon na tumataas ang presyo ng langis dahil sa Iran, Ira, ah, Israel ah, ah, conflict.
Kada, tumata kada tumataas naman ang presyo, ang panawagan ay i-abolish yan. Pero pag bumababa yung presyo at sa mahabang panahon naman mababa, nakakalimutan din naman. Um, so siguro ang kailangan natin gawin ay um, maglagay ng mga mekanismo, makinarya tulad ng standby authority na binanggit ko, na makaka-adjust tayo kapag ka may mga panahon tulad nito na tumataas yung presyo ng langis.
Sir, sir, ibang sir, patanong lang po ito ng COMELEC reporter namin.
Yes.
Hingi lang po ng reaction dun sa B A R M Parliament Government Courtesy Resignation dun sa mga ministers and agency heads. Tsaka tingin niyo po ba makaka-apekto raw ito dun sa upcoming parliamentary elections sa October?
Um, hindi pa naman. Malayo pa naman yung Oktubre. Tingin ko ginawa ito base sa nabasa ko dahil sa mga reklamo at hindi kontento si Sami, yung kasalukuyang um, um, Chief Minister, um, sa performance ng kanyang mga gabinete. Kung maalala mo, nagpalit ng Chief Minister pero hindi naman pinalitan yung mga gabinete niya. So marahil oportunidad to para talagang um, uh, mapatakbo niya ayon sa ninanais niya yung B A R M.
Sir, sa June thirty, pwede na mag-file ng mga pet bills and resolution yung mga senators. Paano po yung magiging sistema? Di ba dati nag-uunahan para yung kanilang bilang number one sa listahan?
Um, ginawa namin drawing of lots. Um, drawing of lots ang ginawa namin. Pagbabalik yan sa nagdaang practice ng Senado na para patas, parehas. Kasi ang inabutan ko, may unang, may priority ang Senate President, tapos yung senior. Eh, ang problema mo, um, primus inter pares, so pareho lang naman ako dun sa iba. Um, so para sa akin, drawing of lots na lang, hindi ako dapat mabigyan ng prioridad. Pangalawa, pagdating naman dun sa mga senior, eh, sa dami ng beses bumabalik yung mga dating naging senador, kailan pa magiging senior yung mga uh, bago. Uh, so, sinubukan naming pantayin yung uh, pagkakataon na makapag-file ng bill. So, first ten, raffle. Second ten, raffle. Tapos yung subsequent ones, first come, first serve na.
So, hindi na mangyayari yung nagpupuyat sila, sir, dito para mauna.
Hindi na. Um, yung unahan lang, um, lamangan, unahan, hindi na. Um, ulitin ko, dati kasi nga, Senate President, ang rule na inabutan ko last Congress, Senate President ang may first crack to submit ten or twenty bills, followed by yung pinaka-senior na kinocompute base sa bilang ng term na napagsilbihan na. Mulat-mula. So, ang mangyayari nga nun, yung mga bago, kahit na re-elect, parang hindi na sila, never sila makakaabot doon. Hindi ba?
On your part, sir, ano yung mga bill na una nyo ipa-file?
Fina-finalize pa lamang namin, pero dahil dito sa nangyayaring kaguluhan sa Middle East, isa na sa ipa-file namin tiyak yung uh, standby authority na nais namin ibigay sa D O F o sa presidente man na babaan yung value-added tax o i-fix yung excise tax. Um, ang pagdedebatihan na lamang ay yung threshold amount. Anong magti-trigger ng kapangyarihan yon ng presidente? eighty dollars per barrel ba? O ilang porsyento mula dun sa projected range ng presyo ng crude oil ang dapat natin pagbasihan? At ang pagbabasihan ba natin ay Dubai crude pa rin? O ang pagbabasihan natin ay yung M O P S of Singapore o yung Means of Platts of Singapore? Para sa akin, mas accurate yung M O P S.
Pero sir, matagal pa yung proseso na yan kasi i-amend nyo pa yung batas. Hindi ba pwede yung executive branch i-suspend temporarily habang ganyan ang situation?
Hindi eh. Um, walang ganong kapangyarihan ng presidente na suspindihin ang mga batas na ayaw niyang ipatupad. Um, walang kapangyarihan ng Pangulo magsuspende ng buwis. Um, ang pwede sigurong gawin o mangyari um, para sa akin ay uh, pag-aralan habang recess ang Kongreso. Kung may mga tariff o duties pa na binabayaran, pwedeng tanggalin muna yon para hindi gaanong tumaas ang presyo sa panahong ito. Habang recess kasi ang Kongreso, may kapangyarihan ng Presidente, i-adjust ang tariff rates. Kung meron pa, hindi ko kasi kabisado kung meron pa, kung may mga duties pa ang uh, produktong petrolyo.
Considering yung situation, ipa-prioritize niyo po yan, yung bill na yon, yung standby.
Um, imumungkahi namin sa LEDAC na ma-prioritize siya, pero hindi para sa aking i-prioritize yon. Um, pag-uusapan sa LEDAC yan sa pagitan ng Kamara at ng Senado at ng um, Executive Branch.
S P, tama ba? Yung ang Senate President, House Speaker, um, copy furnished kayo ng reports tungkol sa confidential funds and intelligence funds?
Pursuant sa J M C, Joint Memorandum Circular, oo.
So, meron din kayo nung confidential funds, yung report ni ng O V P and DepEd?
Hindi, nung, nung, nung nauso yan, nung napag-usapan yan, um, tiningnan ko, parang iba yung hawak ng House sa sinusumite. Hindi ganun kadetalyado. Sa pagkakaalam ko, yung mga binabasa ng Kamara ay galing na sa C O A. Hindi galing doon sa submission na naunang binigay na sa kanila at sa amin.
So, wala kayo nung report ng ano, confidential O V P?
Yung mga pangalang binabanggit na naririnig natin sa media, um, wala akong maalalang napansin ganun nung tiningnan ko. Pero pinapasa-pasa yan, nakalagay lang naman sa kahon doon pag sinusumite. Um, um, ang ayon sa Joint Memorandum Circular lang ay hindi pwedeng kunan ng picture, litratuhan o ilabas sa kwarto nino man. Pero pwedeng ipakita sa sino mang miyembro ng Senado.
Mm, ah, pero kung halimbawang kailanganin, kung meron doon pe- kaka- at kailanganin sa impeachment trial, pwede niyong gamitin yun?
Ay, may kung meron naman din ang Kamara, prosecutor sila, bakit hindi sila?
Okay, doon na lang gamitin.
<laughs> Di ba?
Ah, kasi dapat pareho <laughs> naman yung matanggap yung report ng speaker.
In theory, dapat pareho naman yun.
Okay.
Pero submission lang ang binibigay sa amin ayon sa G A A.
Ah, and from this S P, dapat ba magkaroon ng um, reform or changes sa reporting ng confidential and intelligence funds?
That is a subject matter of the Joint Memorandum Circular and the special provisions of the General Appropriations um, Act. Um, kung may mga panukalang pagbabago, yung dalawa ang babaguhin. Yung J M C sa pagitan ng D B M at ng mga ahensyang merong confidential funds at intelligence funds. At pangalawa, yung special provisions na nakalagay sa G A A. Pwedeng dagdagan o bawasan yon sa kada taong pinapasa yung G A A.
May nakikita ba kayong necessity to review and uh, make some changes doon?
Um, base dito sa investigasyong napapanood natin at ginagawa, sa palagay ko, pwede. Dapat suriin na tingnan kung paano pa ito mai-improve to, to increase transparency and accountability.
Hmm.
Sorry, S P. Sorry, S P, babalik lang po ako sa impeachment.
Hmm.
Palatag lang po sana ng proseso para mas malinaw after po ma-receive yung answer ad cautelam ni V P and yung reply ng prosec. Ano po yung next step?
Ano yung next doon? E de magko-convene na ang uh, twentieth Congress. Kailangan pumili ng prosecutors ang Kamara. Um, magsumite ng compliance base dun sa order ng impeachment court. Um, tapos mag-i-schedule ang impeachment court ng trial date. Kung may humiling base sa pag-uusap ng mga impeachment court judges na may bagay na motu propriong pagpapasahan o kailangan pagpasa ng impeachment court, pwedeng mag-convene nang hindi kinakailangan tawagin pa yung magkabilang partido, motu proprio nga, on its own. Um, parang yung mga pagpapasyang ginawa ng impeachment court, that was decided by the court motu proprio, on its own, without calling either of the parties. Um, yun. Hanggang dun lang ang pwede kong sabihin dahil depende na nga yun sa magiging aksyon ng mga partido.
Sir, saan papasok dun yung possible silang mag-vote na agad by simple majority dun sa answer, dun sa motion ni V P Sara? Saan po doon sa process na yun?
Pag nag-convene na yung pag nag-convene na impeachment court na nandun yung magkabilang partido.
Trial. So, hindi pwede yun sa motu proprio, sir.
Alin?
Hindi po pwede sa motu proprio yun, sir. Kailangan nandyan sila dalawa.
Alin? Hindi para sa akin, hindi para sa akin kasing sabihin pwede, walang batas, walang listahan ng pwede at hindi <laughs> pwede sa motu proprio. Um, sa ulitin ko, pag-uusapan, pagdedebatihan, at kung kinakailangan, pagbobotohan yan ng mga miyembro ng impeachment court. Hindi para sa akin na idikta yun.
So, yung nakakonvene at nandun yung dalawang panig, trial na po yung tawag doon.
Um, oo.
So, sa trial lang po pwedeng mag-vote ng dun sa motion ni V P Sara.
Oo, dahil motion niya yun. Motion niya yun eh.
Clarification ko lang, sir. Sa existing
Ang tanong, ihirit ba niya yun o hindi? Hindi ko alam at ayoko magsalita para sa kanila at ayokong pangunahan sila.
Sir, clarification, parang sa impeachment rules, sir, di ba parang ang nakalagay doon, ang voting lang is to convict uh, or convict or ano, not guilty or conviction lang. Parang gano'n.
Hmm? Hindi ah.
Not guilty or not? Hindi ba gano'n?
The Senate is a collegial, the impeachment court is a collegial body, just like the Supreme Court or the Court of Appeals or the Sandiganbayan. They decide everything by a vote.
Ah, hindi, akala
Di ba, Sandiganbayan is divided into Sandiganbayan, Court of Appeals, Court of Tax Appeals, and even um, the Supreme Court is divided into divisions. Tapos may en banc.